Inaasahang makatutulong sa pagpapalakas ng ekonomiya ang binuksang Mindanao Visayas Interconnection Project na magdurugtong sa tatlong pangunahing power grid sa bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
In 3, 2, 1.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang formal na pagbubukas ng Mindanao Visayas Interconnection Project o MVIP. Ito ay isang transmission line project na nagdurugtong sa tatlong pangunahing power grid sa Luzon, Visayas at Mindanao. May haba itong 184 circuit kilometer na tumatagos sa Dapitan sa Zamboanga del Norte at Santander sa Cebu. May kapasidad itong 450 megawatts. Ayon sa Pangulo, mapapalakas ng proyekto ang ekonomiya at pagtiyak sa power supply sa bansa.
This infrastructure allows power generated in Mindanao to supply our homes and establishments in Visayas and now all the way to Luzon and vice versa. Indeed, this interconnection will unlock enormous socio-economic development potential for both Visayas and Mindanao. The realization of our one nation, one grid aspiration is definitely a crucial turning point for this country in ensuring reliable power at all times.
Sa paglulunsad ng proyekto, hindi maiwasang mabanggit ng Pangulo ang power interruption sa Panay Islands kamakailan. Ipinunto ng Pangulo na umabot sa 3.8 billion pesos ang economic losses na naidulot ng insidente. Kaya mahalaga anya ang mga ganitong interconnection project upang hindi na ito maulit pa.
We cannot afford to have another round of this costly interruption, not only in Panay Island, but anywhere in the country. So let's move forward with the lessons that we have gained from this blackout. Ensure this massive inconvenience and loss for our people should not occur again.
Kasabay nito, hinimok ng Pangulo ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na ituloy at tapusin ang iba pang interconnection project. Bagaman batid ng Pangulo ang mabigat na responsibilidad na ito ng NGCP bilang nag-iisang operator ng power grid ng bansa, tiniyak ng punong ehekutibo ang patuloy ding pakikipagtulungan at pag-agapay ng pamahalaan.
I assure that similar support and cooperation will always be extended by government to ensure the timely completion of all these significant transmission projects, particularly those that will relieve congestion, as well as those needed to deliver additional capacities that can be provided by renewable energy.
Muli namang binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. ang direktiba nito sa Energy Regulatory Commission o ERC na madaliin ang pag-reset sa NGCP rates. Inatasan na rin anya ang DOE at ERC na pag-aralan ng third party upang magtayo ng transmission project upang matugunan ang pangangailangan sa elektrisidad ng bansa.
Each of us here has a shared responsibility to ensure the reliability and the adequacy of energy supply at all times.
I strongly believe that a brighter future awaits us. So therefore, I enjoin your cooperation and commitment as we achieve our goal for our country's total electrification in the soonest possible time.
Ang MVIP ay nagkakahalaga ng 51.3 billion pesos. Kenneth Paciente para sa Bayan.